Guys, so may repair tayo dito na microwave oven. Okay. Actually, na-testing ko na siya. Siguro hindi stock to kaya may mga molds-molds. You know. So, ang sira nito is nag-i-spark siya sa loob. So, hindi kasi sinabi sa akin ng may-ari kung anong problem. So, nag-testing muna ako dito. And upon checking, working naman siya lahat. And nung nag-try ako na isaksak, nag-i-spark siya. So, usually pag gano'n na nag-i-spark, ito ang problema. Ewan ko kung anong tawag sa iba, pero sa amin element. Pero ang alam ko may ibang tawag dyan. Eh, search ko na lang mamaya. And i-type ko na lang. So, kung nasusunog na yan, and kung titingnan kung may itim-itim, papalitan na. Pero kung minsan dito lang kasi yan sa mga metal niya, kailangan lang linisan. So, ipakita ko sa inyo, isasara natin. Hindi kasi siya pwedeng testingin na nakabukas. Aside from ayaw mag-on, kasi may protection siya. Delikado din po para sa atin. So, saglit lang to. Off ko siya kagad. Yun. So, nag-spark siya. So, ang bagay na nag-spark ngayon is, yan. Okay. So, tingnan natin kung pwede pa yon or replacement na. Sa tingin ko parang for replacement na. Yun. Pwede pa. Nagkaroon na ng ano, manti-mantika. May itim na talaga, guys. Yan, oh. Hindi na siya pwede. So, sa pagpalit nito, doon siya galing. Eh, kokopyahin lang natin yung sukat niya. Yan. Guguhitan. Okay. Tapos, gugupitin. Then, isasalpak lang doon. Of course, bago nyo isalpak dito, syempre, kailangan linisan nyo rin to. Okay. So, hindi ko na ipapakita kung paano ko siya gugupitin kasi madali lang naman gawin yun. Kayang-kaya nyo yun. Ang gagawin ko na lang siguro is sasalpak ko na siya dito. Okay, pag nahulma din, papakita ko na yung video. Okay? So, thanks guys. Testing ko na lang mamaya. Wala kasi ang kung tagahawak ng phone, kaya yun.
Ayun. <laughs> So, nalinisan na natin yung part na yun. Dito sa baba is maya ko na siya nilinisan. Ito. And ito yung sira natin. And ito na yung ginupit natin. Okay? Na cover niya. Okay, ang tawag pala dito is mica sheet. Okay? Para sa microwave. Pero sa ibang store, ang tawag kasi nila is filament. Okay? Hindi ko alam bakit iba-ibang tawag. And may nabibili naman sa mga ano, electronic stores. <clears throat> Dito sa amin meron eh. Okay, so isasalpak na natin. Don't worry kasi hindi naman siya madaling mabali. <clears throat> Okay. So, bakit nga ba nasusunog to? Minsan kasi pag ano, pag naglinis tayo, minsan di na natin to napapansin. Kaya yun, yung mantika, yun ang nasusunog dyan actually. Testing. Ito yung luma. Yung may carbon na, nangitim na. Okay. So, try. Yun. Oh, yun. Hindi na siya nag-spark. Okay. So, testing na lang ako mamaya ng kahit tubig lang. Ipainit para ma-try. Pero sa tagal na nun, di tulad kanina, ilang seconds na nag-spark na. So, okay na mga guys. Okay naman, SAMDEXT. Morning.